Attorney, baka naman pe pwede ho ninyong pag-aralan din kasi wala ho naghahain ngayon ng petition sa Supreme Court para po i-revisit yung pong party list system election na kung saan po ngayon, pati sa party list meron ng dynasty. Hal- uh, halimbawa, di ba?
Aha, aha.
Halimbawa ngayon, may naghain ng pagkasenador, no? Party list siya ngayon eh. Yung asawa niya ang papalit sa kanya. Alam niyo ho yun, di ba? Okay. Maliban dyan, maliban dyan, sangkaterba ho ngayon ang meron na pong regular district at kapamilya ho, o asawa, anak, party list naman.
Oh, yeah, oo, oo.
Di ho ba?
Mm-hmm.
Ito ho bang alam po naman ninyo na yung diwa ng party list system ay inabuso at binaboy? Hindi ho ba panahon na para may maghain ng petisyon sa Supreme Court para i-revisit ang kanila pong desisyon tungkol sa sino ba talaga ang dapat na kumatawan sa mga grupo sa party list at yung pong maging dinastiya ay ipagbawal po sa party list?
Mm-hmm. Oo. Unang-una, yung sa dinastiya, medyo mahirap yon. Pero tama ka, yung sa sektor na dapat mag-represent. Sa ngayon kasi, hindi ko maintindihan yung maging, naging desisyon ng ating Korte Suprema sa bagay na yan. With due respect to the Supreme Court, na sinasabi ngayon na kahit na hindi ka, if you, even if you do not belong to the same sector, basta ang advocacy mo ay tungkol sa kanila, pwede ka na. Halimbawa, Association of Tricycle Drivers. Kahit hindi ka tricycle driver, kahit wala kang motor, basta sinabi ko, at ikaw ang pinakamayaman sa buong Pilipinas, basta sinabi mo, ang advocacy ko ay ipagtanggol ang karapatan ng mga may tricycle, eh, pwede ka na doon. Kasi advocacy mo <laughs> yun eh. Napakababaw nung dahilan na yun, ano? Uh, sa iba't iba pang mga sektor ng ating pamahalaan, farmer sector, women sector, mga handicap. Eh, so talagang dapat ma-revisit talaga yan. Pangalawa, dapat ding i-revisit yung batas na only those with two percent, di ba sinasabi ng batas? Yung party list na makakuha ng two percent, sila lamang ang pupwede dyan. Hindi ko malaman kung saan kinuha ng Supreme Court ang computation na kahit na hindi ka two percent, ibababa na lang ibababa hanggang maging mga zero point zero one percent ka na lang, basta hindi pa na-occupy yung fifty seats na yon, eh bibigyan nila ng seat.
Hmm. Hmm.
Kaya doon na yun ay siguro dapat din makita ng Korte Suprema yon.
Eh, kailangan po namin ng hero. Kailangan po namin ng advocate dito.
Ah.
Attorney, wala ho kasi naghahain ito eh.
Uh, eh.
Wala kaming pwede pong lambingan dito kung hindi kayo.
<laughs> Sige, sige. Titingnan ko rin natin ang bagay na yan. Actually, yung uh, issue tungkol sa two percent na yan ay pinag-aaralan ko ngayon.
Oo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi doon sa B A R M election, mahigpit sila sa B A R M.
<clears throat> Mm-hmm.
Yung um, makakakuha lamang ng four percent sa party list, yun lang talaga ang kailang isasama doon sa makakakuha ng seat sa parliament ng B A R M.
Mm.
Pero dito sa atin, kahit na hindi ka nakakuha ng, ng one percent, basta mahahagip ka pa ng hanggang fifty-six na yan, pumapasok sila.
Hmm. Opo, opo.
So magandang pag-aralan, bakit iba yung treatment sa B A R M at iba yung treatment dito sa regular party list system natin.
Hmm.
Uh, makakatulong ng mahalaga yun.
Opo.
It would be a stepping stone towards a, uh, kuwan, a more uh, yung practical application nitong party list system sa ating bansa.
Mhm. <clears throat>
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo singko, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.